Ayan guys, good morning. Ayan, pagugupitan po natin yung bunso pero paprank natin. Paiyakin natin. Ayan, umiiyak na siya. Na, papagupit ka na. Na. Wag mo ano yung ano ah. Hali ka na. Hindi ka na. Sabi mo magpagupit ka na. Hindi ka na, baba ka na dyan.
Mulog buko.
Ha?
Buko.
Buko. Mamaya pagkatapos mo magpagupit ah. Hindi ka na. Ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo?
Buko.
Buko, tsaka?
Buko lang.
Buko lang.
Pa.
Hali ka na, dali. Gupit ka na. Bili ka muna ng buko. Bili ka na ng buko dun. Bili ka ng buko dun. Dun. Dito, halika. O, tabi ka. Ayan guys, naglalakad po guys. Tawang-tawa siya, pero sarado yung buko. Ayan.
Sir, kaya na ako, sir. Bukas na.
Wala pa nagtitinda. Ayan, bibili ko sana kami ng buko dito sa ano, kaso sarado to. So, dito kami sa Tibag, Tarlac. So, kung kilala nyo, Indeliong Swords. Indeliong, bandang doon pa mamaya guys. Puntahan natin. Halika na, gupit ka na. Mamaya tayo bibili. Na, halika na. Tara na doon, pagupit ka muna. Tapos bili tayo mamaya. Now, ayan guys, pumunta na siya doon. Hindi na siya nagtatampo. Ah. Ayan. Gusto niya daw yung magpagupit, kaya papagupitan natin. Dito! Dito! <laughs> Dito. Tawag-tawa siya, oh. Tawag-tawa siya, oh. Kaya, pasok ka dyan. Kaya, pasok. Ayan guys, pasok siya. Ah, papasok na siya. Ayan na, pasok na siya. Ah, guys, pasok siya. Inalis pa yung tsinelas niya sa isa. Inalis yung tsinelas niya. Suot mo yung tsinelas mo! Ayun. <laughs> Ayan, magalang na bata. Ayan, papagupit na siya. Ah.
Ah, dito, dito.
Okay, upo ka na dyan. Ah, siya, papagupit na siya.
Oh, yeah. Nagba-vlog ka.
Oh.
Ay, ang pogi na kanya, no?
Yun na. Oh, anong feel mo niyan? Masaya ka niyan? Pagupit ka na. Ha?
Galang gaga.